Sa may mga alagang aso, dapat alam nyo to. Alam nyo ba na yung mga aso natin kapag nagulat ay pupwedeng maging sanhi ng kanilang pagkabulag? So kapag nakarinig sila ng malakas na putok, maaaring maging sanhi yun ng kanilang pagkabulag. Yes po, siguro kayo nagulat din. Ako, nagulat din ako nung nabasa ko yun or na panood ko sa isang group na yung kanyang aso nagulat at lumuwa yung kanyang mata. Ang mata po kasi ng mga aso natin, lalo yung mga small breed, yung katulad niyang kilabokjo, yung maliliit na aso, mga Shih Tzu, ay mababaw lang pala po ang kanilang eye socket. Kaya kapag po sila ay nagugulat, nalalagot yung mga maliliit na ugat sa kanilang mata. At kaya yun ang nagiging dahilan ng pagkakaroon nila ng pagmumuta or yung mata nila parang nagkakaroon ng katarata. Akala ko nga po nung una kapag ang aso ay nabubulag ay dahil sa katandaan. Pero meron akong isang aso na aspin. Bata pa siya pero nagkaroon siya ng puti sa kanyang mata na akala ko ay nabulag na siya. Nagtaka ako bakit nabulag agad, eh bata pa naman. Yun pala po, yung aso ko ay mahilig makipag-away. So kapag nakikipag-away, syempre na nakikipaglaban siya, yung palang mata ng aso natin ay naglalagot yung maliliit na ugat sa kanilang mata. Kaya sa umpisa namumula yung mata, tapos nagkakaroon ng pagmumuta hanggang sa makubera ng parang mga ulap yung kanilang mata at maging sanhi ng pagkabulag. Pero yun naman daw po ay naghihil. Oo nga, totoo naman talaga kasi yung aking aspin na yun, hindi ko na lang namalayan, nakita ko na lang na bigla na lang mga ilang araw, nagbalik ulit sa pagiging maliwanag yung kanyang mata, nawala yung parang mga ulap dun sa kanyang mata at gumaling siya. Gumagaling naman pala pong kusa. Kasi hindi ko naman po yun pinagamot, pinabayaan ko lang kasi ang akala ko sa pakipag-away niya na tamaan ng kalaban or na nakalmot ng kalaban yung kanyang mata. Pero gumaling po siya. Pero kapag nangyari yon na yung aso nyo ay aksidente na napaaway tapos yung mata nila ay nagmuta, linisan nyo lang po ng malinis na towel, na sa pinakuluan na tubig na may asin, tapos pag maligamgam na, yun po ang ipagpunas ninyo sa mata ng inyong aso. Kasi yung isa kong aso na si John Jay, napakatapang at lagi na lang nakikipag-away doon sa iba kong asong maliliit. Eh di laging yung mata niya ay namumula at yung ugat niya ay siguro nangalagot na rin kaya mapula kasi hindi naman po siya natatamaan kasi matapang nga po siya.
Kapag nagkakaganyan si John Jay, pinupunasan ko lang yan ng malinis na towel na binasa ko ng maligamgam na tubig na mayroong asin. Yun ang pinaglilinis ko, pinapaikutan kong punasan yung kanyang mata. O kaya minsan, pinapatakan ko naman ng eye drops para sa aso. Araw-araw pinapatakan ko ng ganun pag sobrang nanlalabo na yung kaniyang mata. Pero dapat agapan nyo rin kasi baka mauwi sa pagkabulag ng inyong aso. Kasi may mga pangyayari na lumuluwa yung mata ng aso at kapag nangyari pala yon, huwag niyong pababayaan. Ang gagawin nyo, ipupush nyo ng dahan-dahan yung mata ng aso na lumuwa. At halimbawa, gabi nangyari, siyempre walang vet noon. Ipupush nyo ng dahan-dahan yung lumuwang mata, tapos lagyan nyo muna ng plaster. Tapos kinabukasan kapag may available ng vet, di sa kanyo dalahin. Kasi pag pinabayaan ninyo, ang magiging solusyon na lang nun ay opera. Ayan nga pala po si John Jay, yung aso na yan, pakatapang yan, laging nang-aaway ng mga maliliit. Kahit di naman siya inaano, matapang kapag may lumapit sa kanyang pakainan, lagi na lang galit. Kaya ayan, yung mata niya, luwa. Pero inaalagaan ko yan ng pamatak sa mata, kaya hindi naman lumalala yung kanyang mata. Ayun, at ngayon nga pong malapit ang bagong taon, magpuputukan na naman. Yung mga fur babies po natin, ihanda po natin. Sa akin po, ang ginawa ko, may kahon ako, tapos kapag may putok, kasi natatakot sila, inilalagay ko sila doon. Kasi ang gusto ng mga fur babies natin, kakargahin natin sila. Eh kung hindi natin sila makakarga, kasi kung halimbawa may ginagawa tayo, ilagay natin doon sa kahon, tapos takpan natin para hindi masyadong malakas sa pandinig nila yung mga paputok. O kaya maglagay kayo ng sounds para hindi nila masyadong naririnig yung putok at yung naririnig nila ay yung sounds lang. Magpatugtog tayo ng malakas na sounds para hindi sila nadidistract dun sa putok kasi yung pandinig ng ating mga aso ay malakas. Mas malakas kaysa sa ating pandinig, kaya sobrang, sobrang masama sa kanilang pandinig pag mayroong putok. Kung nagustuhan niyo po ang video ko for today, paki-like naman po, at kung mayroon kayo pong ibang tips sa pag-aalaga ng mga aso, paki-comment nyo na lang po sa ibaba para naman po nakakapulot din po ako ng ibang kaalaman sa pag-aalaga ng mga aso. At kung hindi po po kayo nakasubscribe sa aking channel, subscribe na po kayo para updated po kayo sa susunod ko pang mga videos. Pakipindot nyo naman po ang bell icon. Thank you for watching, guys!